At sa gabi ng Laylatul Qadr, kung sino man ang ilagay niya ang Quran sa kanyang harapan, dahil doon, Quran ang siyang mismong pangunahing gumawa ng desisyon sa buhay mo at magdadala sa iyo sa paraiso. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana fi lailatin mubarakatin wa ja'alaha khairan min alfi syahr. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ba'd, fa inna lailatal qadr min a'dami layalil am ikhtassaha Allahu bifadlin 'azim wa ja'alaha lailatan tanzilu fiha al-malaikatu war-ruh wa yaktabu fiha al-maqadir wa hiya lailatus salami wal barakati wal maghfirah. Wa qad warada dhikruha fil kitabillahi al-aziz fi surati ad-Dukhan ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufriqu kullu amrin hakim. Sadaqallahul aliyul azim. Una sa lahat, gusto ko lang magpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan nandito na po tayo sa pang twenty-third ng pag-aayuno at yun na ay tatama sa panghuling Laylatul Qadr. So inshallah subhanahu wa ta'ala, bago magtatapos ang buwan ng Ramadan, naway tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga hajat natin, ganun din ang mga gawain nating mabuti. So ang topic na ating itatalakay ngayon, kung ano ang kahalagahan ng Laylatul Qadr. So mga kapatid, ang Laylatul Qadr ay isa sa pinaka dakilang gabi kung saan ang bawat na ginagawa nating mabuti ay ginagantimpalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng sobra-sobra. At ang buwan ng Ramadan ay isa sa mga magandang buwan na kung saan sa buwan na ito ay bisita tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at yun na ang Laylatul Qadr.
Ang Laylatul Qadr ay pinakadakila na gabi kung saan katumbas ng isang libong buwan. Itinalakay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gabi na ito sa ilang pagkakataon sa Quran sa Suratul Qadr na Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ito ay nabanggit at inirekomenda na bigkasin sa huling gabi ang Suratul Qadr one thousand times. So kung may oras ka kapatid, subukan mong bigkasin ang Laylatul Qadr. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. At sa ibang surah, nabanggit din ang Laylatul Qadr, yun na ay sa Suratul Dukhan na kung saan na binanggit natin ang ayat na inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Doon nabanggit din ang Laylatul Qadr mga kapatid. So ang Quran ay ibinaba sa gabi ng Laylatul Qadr kung saan ang gabi na yan ay puno ng barakat, puno ng blessings, at sa gabi na yan ang lahat ng desisyon ay ginawa na ang buhay mo kapag nakatadhana sa'yo at iyon ay kapag ang iyong buhay ay itinakda sa'yo. Ngayon, bakit po ba dakila ang gabi na ito? Ano nga ba ang meron? O di kaya ano nga ba ang meron sa Laylatul Qadr? Sa mga kapatid, meron pong mga iilang dahilan dito. Una ay ang Quran. Ang Quran ay ipinababa sa gabi na ito at sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Qadr, gaya ng ating nabanggit kanina, at ang Quran ay considered to be the greatest miracle in Islam, the greatest sign of Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. At ang Quran ay ipinahayag sa gabi na ito sa puso ng Rasulullah. Ang banal na buwan sa puso ng Rasulullah, ang banal ng buwan ng Ramadan, dakila ng dahil sa Quran, at ang Laylatul Qadr naging dakila ng dahil sa Quran. So ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit naging dakila ang buwan ng Ramadan dahil allazi unzila fihil Quran. At ang pangalawa ay inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ang pangalawang dahilan kung bakit uh, dakila ang gabi ng Laylatul Qadr dahil inna anzalnahu, dahil sa gabi ng Laylatul Qadr kung saan bumaba ang ayat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ang itong Quran ay kasama natin at ginagawa Ang gabi na ito na dakila at yun na ay ang sa buwan ng Ramadan. Subalit, paano natin napagtanto na ang Quran ay nasa ating buhay? Ano, natanggap ba natin ang Quran? Nabigyan ba natin ng halaga ang Quran? Nirespeto ba natin ang Quran? Karamihan nga sa atin mga kapatid, nagsasabing ako ay isang Muslim. Subalit hindi nila pinapaniwalaan ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran. So, mga kapatid, ito po ang dahilan kung bakit sa gabi ng Laylatul Qadr na dapat natin ilagay ang Quran sa ating ulo at sasabihin ang lahat sa ating buhay at mag-promise at isalig sa Quran ang iyong hinaharap. Ang sabi ng hadis, Bismillahirrahmanirrahim, wa man ja'alahu amama kadahu ilal jannah. At sa gabi ng Laylatul Qadr, kung sino man ang ilagay niya ang Quran sa kanyang harapan, dahil doon, Quran ang siyang mismong pangunahing gumawa ng desisyon sa buhay mo at magdadala sa iyo sa paraiso. Subhanallah mga kapatid. Yun po ang isa sa mga ginagawa natin sa gabi ng Laylatul Qadr. At waman tarakahul khalfa saqahu ilan nar. At kung sino man ang maglagay ng Quran sa kanyang likuran, ay agad itong hihilain sa narka. At yun na ang mga taong hindi naniniwala sa mga utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mga kapatid, ito po ang dahilan kung bakit natin inilagay ang Quran sa ating ulo. So ngayon, iilan sa mga taong nagsasabi na kung paano ba ibinaba ang Quran sa gabi ng Laylatul Qadr. So dito, mayroon tayong two different terminologies tungkol sa kung paano ibinaba ang Quran. At ang una ay ito ay tinatawag na inzal. At ang pangalawa ay ang tanzil. So inshallah subhanahu wa ta'ala, bibigyan natin ito ng mga explanation para malaman natin kung ano ang ibig sabihin ng inzal at kung ano ang ibig sabihin ng tanzil. Ang tanzil ay unti-unting pagbaba at ito ay nagsimula sa araw ng Mab'ath sa twenty-seventh day ng Rajab. Bakit natin nasabi na sa twenty-seventh day ng Rajab? Dahil sinabihan tayo ng Imam, ang sabi ng Imam Baqir alayhi salam, unang beses bumaba ang Quran sa propeta, yun na ang Suratul Iqra, at sa araw ng twenty-seventh of Rajab, sa araw ng Mab'ath. So yun po ang panimula ng tanzil. Ang tanzil every few weeks Every few days, ang verse ng Quran ay bumababa. However, taon-taon meron ding inzal sa kabuuhan ng Quran sa puso ng propeta. So meron tayong tanzil day by day, verse by verse on a specific day. Ganun po ang tanzil, mga kapatid. Pagkatapos ay meron ka ng whole packages, the whole Quran being revealed of the heart of Rasulullah, and that is the inzal. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ah, so ngayon mga kapatid, alam na natin ang pinagkaibahan ng inzal at ang tanzil. Ang ibig sabihin po ng tanzil, mga kapatid, yun na ang pagbaba ng ayat by ayat. At ang ibig sabihin po ng inzal ay whole Quran o di kaya whole ayat. Mga kapatid, ito po ang isa sa mga rason kung bakit napakadakila ng gabi na ito. Ang pangalawang dahilan kung bakit dakila ang gabi na ito ay dahil ang gabi na ito ay da- gabi ng kadar, gabi ng tadhana o di kaya gabi ng kapalaran. Kung ang buhay mo ay itinadhana sa iyo, kung saan ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fiha yufriku kullu amrin hakim. Sa gabi na yan, dyan papalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tadhana mo. Kagaya ng alin? Example, kung nakatadhana na sa ating buhay na bukas, o di ka pangalawa ay maaaksidente tayo, nang dahil sa Laylatul Qadr at nagdua ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, meron pong posible na iibahin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kapalaran mo. Maaring aalisin niya yon at ililipat niya na mas isi-safe ka niya. So yun po ang ibig sabihin, mga kapatid. At sa gabi na yan, kung saan nakasulat sa'yo, at sa gabi na yan, iti-check ang kapalaran mo. So, noong nakaraang gabi kung saan napag-usapan natin kung paano mapapalitan ang kadar natin, mga kapatid, papalitan po ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kadar ng isang tao sa pamamagitan ng dua sa gabi ng Laylatul Qadr. Ano pa? I-change ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kadar mo sa gabi na yan sa pamamagitan ng pagsadaka at sa maraming paraan kung ito ay nakakabuti sa iyo. Kung hindi natin mabago ang ating kapalaran, yun na ay nangunguhulugan na ito na ay pang-aapi sa ating sarili. Ito ay binigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi mo binigyan ng oras ang Laylatul Qadr. Mas binigyan mo pa ng oras ang mga walang kwentang bagay at inuuna mo pa ang mga bagay na ikakagalit ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon, papalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kapalaran mo sa ikakasama sa iyo at nang dahil doon, itatapon ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa narka. Ito ang pangalawang dahilan, mga kapatid. Ito ang pangalawang dahilan kung bakit dakila ang gabi na ito. Dahil ang kabuuhan ng iyong buhay sa gabi na ito nakatadhana. Ito ay nakadepende sa iyong ginawa at nakadepende sa iyong hiling sa Allah subhanahu wa ta'ala.
At sa ibang dahilan kung bakit ang gabi na ito ay dakila, dahil nagkakahalaga ito higit pa sa isang libong buwan. Ang gawain na sala ay ginagantimpalaan ng sobra-sobra. Ang ginagaang gawaing charity ay ginagantimpalaan ng sobra-sobra. Ang mga gawaing mabubuti ay ginagantimpalaan ng sobra-sobra ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang dahilan kung bakit karamihan sa mga tao ay gumagawa ng mabuti at sa pamamagitan ng ano? Sa pamamagitan ng nagpapakain sila sa mga tao sa oras ng o di kaya sa gabi ng Lailatul Qadr, o di kaya nagbibigay sila ng mga sadaka. Kung plano mo mag-support ng masjid, magbigay ka ng donasyon. At nang dahil doon, katotohanan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay bibigyan kanya ng gantimpala na higit pa sa iyong inaasahan. Kaya mga kapatid, huwag mong sayangin ang oportunidad na ito. Huwag mong sayangin ang dakilang gabi na ito. Huwag mo sayangin ang tsansa na kung saan mustajab ang dua mo sa gabi na ito at kung saan mas mahalaga pa ang isang libong buwan sa gabi na ito. May isang riwayat galing sa Bin Abbas, ang sabi, bumaba ang Jibril kasama ang libu-libong malaikat at ang sabi sa mga taong naglalaylatul Qadr sa mga oras na yan, Salamun hiya hatta matala'il fajar. Salam sa mga nananampalataya at sa mga taong nagsasabing amin, ilahi amin sa gabi na yan, at sa mga taong naghihingi ng dua sa mga oras na yan ay agad i-request ng mga malaikat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na, Ya Allah, itong tao na to, nasasaksian ko na sa gabi ng Lailatul Qadr ay nagdudua sa iyo. At nang dahil doon, i-request ng malaikat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tatanggapin ang dua mo sa gabi na yan. Gaya na nang nabanggit natin nung nakaraan, isa sa mga dahilan kung bakit binigyan ng permission ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga malaikat dahil gusto magpaabot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng salam. Kagaya na nga nang nasabi natin kanina, sa buwan ng Ramadan, tayo ang bisita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagkus Allah Subhanahu wa Ta'ala pa ang nagpaabot ng salam sa atin. Dahil ganun tayo ka-special sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga kapatid. So, ito po ang pangalawang rason. Unang rason kung bakit dakila ang gabi na, na ito, yun ay ang dahil sa Quran, dahil sa pagbaba ng Quran. At ang pangalawa ay iibahin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kapalaran natin sa mabuti, at yun na ay ang kadar. So ang tatlo, ito na ang ating tatalakayin sa ngayon, at yun na ang taubah, o di kaya ang paghingi ng kapatawaran sa gabi na ito, o di kaya ang pagbabalik loob sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
So ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Sino man ang nagsamba o di kaya'y nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala sa gabi ng Lailatul Qadr at nagdudua ng seryoso sa Allah subhanahu wa ta'ala, papatawarin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Papatawarin o di kaya aalisin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nagawa niyang kasalanan na nauna. So yun na po ang pangatlo. So ang pang-apat ay yun na ang pakikipag-ugnayan sa mga imam. Sino nga ba ang imam sa ating oras? Sino nga ba ang imam sa ating panahon ngayon? Ang Lailatul Qadr ay isa sa mga gabi ng Imamul Hujjah. Ito ang gabi specifically sa imam. Ito ang gabi para magdua sa imam. Ipagduaan natin na sana lalabas na ang imam. Isa sa mga a'mal sa gabi na ito ay ang du'aul faraj. Banggitin mo hanggang sa iyong makakaya sa gabi na ito. At sa gabi na ito, dito natin maibibigay ang ating suporta sa imam, sa Imamul Hujjah. So ang gabi na ito mga kapatid ay isa sa mga a'mal ay ang pagdua sa imam. Ito ang gabi na hihilingin sa Allah subhanahu wa ta'ala na pabilisin na ang paglabas ng imam, dahil sa gabi na ito, dito natin makakamit ang ugnayan, pakikipag-ugnayan sa imam. Ito ang dahilan kung saan isa sa mga hadith ng Imam Sadiq alayhi salam, sinabihan niya ang kanyang mga companions o di kaya kanyang mga ahle na karamihan sa mga mukhalifin ng Shia, nagdebate sila tungkol sa imam at sinabihan ng Imam Sadiq ang kanyang mga ahle, gamitin niyo ang Lailatul Qadr sa pakikipagdebate sa kanila dahil ang mga malaikat have to rebuild upon someone an authority of God sa mundo. Dapat ang lahat ng mga Muslim, Sunni or Shias, dapat silang maniniwala na mayroong hudja na ipinababa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mundo. At yun na ang mga a'imma. Sa panahon ng Rasulullah, siya ang hudja ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa panahon ng Imam Ali, siya ang hudja ng Allah subhanahu. Ganon din sa panahon ng Imam Hussein, Imam Hassan, hanggang sa panghuling imam, every generation may inilagay ang Allah subhanahu wa ta'ala na hudja at yun na ang mga a'imma alayhimus salam. At sa panahon natin ngayon, yun na ang Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ang hudja ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mundo. So ngayon, Ano nga ba ang ating gagawin? We have to spend it worshiping. Dapat natin ubusin ang oras natin sa Laylatul Qadr sa pag-worship sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun po ang pakikipag-ugnayan sa mga imam sa gabi ng Laylatul Qadr. Sabi ng riwayat na ang Fatima at ang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, winiwisikan niya ang kanyang mga anak ng tubig sa mukha para itayo ang pagsamba at pagsala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, kung tuturuan natin ang mga bata tungkol sa kahalagahan ng pag-aaral at sa tungkol sa kahalagahan ng trabaho, at turuan natin sila kung paano maging mabuti at maging mabait sa lahat ng mabubuting bagay. Kaya kapatid, dapat mo itong tandaan na dapat mo ring turuan ang anak mo tungkol sa kahalagahan ng dua sa Laylatul Qadr. Sa anong paraan mo siya tuturuan? Una, tuturuan mo ang, ang anak mo kung paano makikipag-ugnayan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at yun ay sa pamamagitan ng dua, kapatid. Kaya mga kapatid, dapat tayo maghingi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kapatawaran sa pamamagitan ng astagfirullah sa gabi ng Laylatul Qadr. Madali lang sabihin ang astagfirullah. Subalit pagkatapos nun, bula, bumalik na naman tayo sa ating ginagawa. Hindi ganun ang ibig sabihin ng astagfirullah, mga kapatid. So ang ibig sabihin po ng astagfirullah sa gabi ng Laylatul Qadr, it means umupo ka at mag-isip kung paano mo baguhin ang buhay mo. Dapat mong isipin na kung paano mo iwasan ang mga bad habits. Ganto ang tamang paggamit sa astagfirullah. Ganon po ang paghingi ng kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gabi ng Laylatul Qadr. Mga kapatid, bago po mag-alis o di kaya matapos ang Ramadan sa atin, ihingi natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na naway tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ati, lahat ng ating mga ibadat at lahat ng ating mga pag-aayuno. So insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraming salamat din sa inyo sa pagsubaybay sa aming daily episode, sa pagsubaybay sa aming video. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naway may nakuha kayong mga aralin. So hanggang doon na po. Maba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.